So yun, thank you. Pinagbigyan tayo mga kaidiyas ng magandang panahon. So thank you Lord. Nasa bandang alas tres tayo mga kaidiyas. So ito yung oras ng pagpapakain natin sa ating alagang tilapia. So kaninang umaga, yun yung maulan, yung malos ng mga nakaraang araw. So tuloy-tuloy yung ulan na nun. So kanina nakapagpakain naman tayo ng konti. So gaya nga ng sabi ko, pinatila natin yung ulan, then naghintay tayo ng sandali. Yun, so nakapagbigay tayo ng feeds dito sa mga tilapia natin. So yan sila mga kaibigan. So yun, so gutom na gutom talaga kasi kumbaga konti lang talaga yung pinakain ko sa kanila, kanila, sa kanila kanina kasi nga yung klima <clears throat> malamig. So saka tuloy-tuloy yung mga nakaraan na araw yung ulan. So hindi natin pwedeng pakainin ng talagang, so kailangan kahit konti, yun lang ang kagandahan, kahit konti mabigyan natin sila. So ngayon, so yun. Grabe yung mga gutom talaga ng mga alaga natin, no. Yun, oh, kumpul-kumpulan sila mga kaidiyas. So yun, so ngayon talagang mapagbibigyan natin sila ng magandang pagpapakain kasi kumbaga maganda yung panahon, mainit. So sabi nga ni Idol Mark, pag mainit mas maganda kung talagang pagbibigyan natin sila sa pagkain ng gusto nila kasi kumbaga pag mainit mas madali lang silang matutunawan, unlike pag malamig yung panahon or pag paggabi na, so bandang hapon na. So nasa tamang oras lang tayo, between three to four or kahit mga bago mag three pag talagang may ano, kailangan daw pag hapon hanggat may araw pa magpakain na tayo. So yun, thank you Boss Idol Mark. So yun, feeding time na tayo mga kaidiyas.
At yun yung second pan natin. So naka-sandbag idea lang yung naging pagbuo natin or paggawa natin ng Fishpond na yan. So yun, naka-ready na rin siya para sa ating panibagong fingerling. So make sure naka-like and follow kayo sa ating D Tips and Ideas page. At mayroon din tayong YouTube channel. So yun, abangan nyo yung mga update natin patungkol dyan. So magpatuloy tayo maghatid ng mga video update patungkol dito sa pinagkakaabala natin na munting farm, lalo na dito sa Fishpond. So yun. So yun. So don't forget na i-like na din itong video at maaari nyo din po itong i-share. So yun, thank you. Thank you for watching.